Hindi pwede. Fire lisensya mo, wala ka pang rehistro. Dapat lang. Hindi na, i-deliver mo na yun doon.
Hindi ko alam ang iyong pinagdadaanan ngayon. Minsan, sadyang mahirap talaga ang buhay. At sinusubukan nating gawin ang ating makakaya upang makaahon at makayanan ang mga pagsubok. Ngunit tila iniinis tayo ng pagkakataon dahil salungat sa ating mga plano kung anong mga nangyayari sa kasalukuyan.
Paano ko babayaran yan? Eh, baka niloloko mo lang ako.
Pero huwag kang panghinaan ng loob. Hindi man naging maganda ang pakikitungo nila sa'yo, gawin mo pa rin kung ano ang tama. Piliin mo kung anong mas makabubuti para sa'yo at sa iyong kapwa. At totoong may kakaibang ligaya kang mararamdaman sa tuwing ika'y gagawa ng mabuti. At hindi lang sa atin, kundi maging sa mga nakakita, ay bubuti rin ang araw. Dahil ang paggawa ng mabuti ay napakagandang paraan upang ating maitawid sa kapwa ang pag-asang hatid ng pagiging positibo sa buhay. Gaya ng sinasabi sa Biblia, na kapag tumulong tayo sa nangangailangan, para na tayong nagpautang sa Panginoon. At tiyak na babayaran niya tayo sa ating kabutihan.
Nire-record ko nga.
Kaya pagsikapan nating mamuhay sa pag-asa, pag-ibig, at pananampalataya, at tunay na ang kapayapaan ay sasa atin. Muli, ako si DJ Leslie. Salamat at magandang araw sa lahat.